Naaresto na ng National Bureau of Investigation ang may-ari ng isang online lending application na nagpapadala umano ng ataul at bulaklak ng patay kapag na-delay ang pagbabayad. Narito ang ulat.
Pinagmumura nila ako. Tapos, kung ano na po sinabi sa akin. Andyan po yung padadalan daw ako ng kabaong. Pero bayad naman po ako.
Walang tigil na pananakot at pagbabanta sa buhay. Ito ang naranasan ni Nanay Teresita matapos niyang mangutang sa isang online lending app na twenty-four H peso. Ang malala pa, sa three thousand five hundred pesos na inutang niya, one thousand nine hundred pesos lang ang nakuha niya. At kahit bayad na, ginugulo pa rin siya. Kaya naman, parang nabunutan siya ng tinik. Ngayong natimbog na ng National Bureau of Investigation ang may-ari mismo ng lending application na isa palang Chinese national at nag-ooperate ito sa Pasay City.
Nahuli namin itong si Mi Duan. Siya ay ah, Chinese citizen na may-ari nung twenty-four H peso ah, investment ah, loan, loan company. Nagpapautang and then pagka hindi ka nakabayad or kahit nakabayad ka na, maraming pananakot ang gagawin sa iyo.
Napag-alaman naman ng N B I na bukod sa twenty-four H peso na loan app, may lima pang kumpanya ang Chinese national na nagpapautang din at ang mga empleyadong ginagamit niya sa pananakot ay pawang mga Pilipino.
According ho sa kanila, uh, they, they were being verbally and physically abused kung hindi nila maabot yung kanilang quota na dapat singilin for the day.
Sa ngayon, iniimbestigahan na ng N B I ang lima pang lending app at sinisilip din ng N B I ang mga computer ng kumpanya dahil may malware din umano ang application na nakakakuha naman ng datos ng mga nag-download nito. Haharap naman sa patong-patong na kaso ang Chinese national sa Pasay City R T C at mananatili muna ito sa kustodiya ng N B I. Samantala, isa namang Vietnamese ang nabisto rin ng N B I na nagbebenta naman ng illegal na party drugs. Nang pasukin ng N B I ang kanyang kondo sa Parañaque City, nadiskubre nila ang mga party drugs na itinatago ng suspect sa mga stuffed toy.
Dito niya inilalagay yung kanyang mga amphetamine, ah, ah, yung ecstasy for delivery. Kaya hindi mahahalata. Ito, mga ganito rin ito. Ah, so, yan ang style niya to deliver these ah, drugs.
sa kanyang mga clients.
Patong-patong na kaso ang isasampa sa Vietnamese. Nakikipag-ugnayan na rin ang N B I sa Bureau of Immigration dahil may hawak umanong nine G visa o working visa ang suspect. Nahuli rin naman ng N B I ang dalawang suspect sa pagpatay naman ng mag-ina sa Quezon City noong June twenty twenty-four. Isa sa suspect ay jail officer pa sa Bureau of Corrections. Unang pinatay ang nakababatang biktima sa sasakyan. Saka kinidnap naman ang ina nito at hiningan ng limang milyong ransom ang pamilya. Kalaunan, pinatay din ng mga suspect ang ina. Naaresto ang mga suspect sa Cavite. Itinuro na lang nila ang pinaglibingan sa mga biktima na natagpuan namang kalansay na sa Bai, Laguna. Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.